Lumaban ng may pusong Pinoy. Yan ang mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga atletang Pinoy na kasalukuyang itinataas ang bandera ng Pilipinas sa 2024 Paris Paralympics Games. Ayon sa Pangulo, ngayon pa lamang ay maituturing nang panalo ang mga atletang Pinoy dahil sa taas noong pagrepresenta sa Pilipinas sa naturang sports event. Hindi anya matutumbasan ng anumang papuri o reward ang pride na ibinigay ng para-athletes sa bansa. Giit ng Pangulo, kasama ng ating mga atleta ang buong sambayanang Pilipino sa kanilang laban at nawa'y maramdaman nila ang suporta ng bawat Pilipino. Ayon pa kay President Marcos Jr., proud na proud siya sa mga atletang Pinoy na sumasabak ngayon sa kompetisyon. Kabilang sa delegasyon ng Pilipinas sa Paralympics sina Allain Keanu Ganapin, Angel May Otom, Augustina Maximo Bantiloc, Cendy Asusano, Ernie Gawilan at Gerald Pete Mangliwan.